Hello guys, tara samahan ninyo ako magpapawis na naman. Pero parang tinatamad ako kasi masyadong mainit. Gusto ko yung ano talaga no, ice cream. Pangarap ko talaga kumain ng ice cream ngayon sa sobrang init, no. Ganito magtildil ng ice cream. Sarap-sarap talaga. Namimiss ko na. Wala pang dumaan kasi yung dirty ice cream. Kanina pa ako nag-aabang. Ayan. Ayan. Baka naman pwede kayong sumama sa akin kumain ng ice cream. Marami dyan sa dadaan mamaya. Diba? Maganda ba ako? Kung hindi naman, mag-comment kayo dyan kung hindi ako maganda. Pag maganda, sige mag-comment kayo. Lambingin nyo naman ako para sumaya naman ako. Diba? Ang ganda-ganda ko. Diba? Pati yung kilay ko, o diba? Natural yan yung aking kilay. Tapos yung ano ko, yung buhok ko, o, bagong gupit yan, o, diba? Ang ganda-ganda ko. Tapos kapag pag aalis ka na, tapik-tapikin mo yung ano, yung pisngi mo, ganun, o, para magkulay pink siya. Di ba maganda na? Tapos yung ilong, kapag flat nose, kailangan i-ganon-ganon mo. Toing, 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 para tumangos siya. Hilot-hilot, hilot-hilotin ng ganun, tapos ganun. Tapos yung bibig naman, kailangan nakangiti kasi haba ng nguso, kaya ganyan, ganyan. Tapos kapag may dimple, iipitin mo ng ganyan, o tusok-tusokin mo ganyan para may dimple. <laughs> O, ganun, di ba? Sobrang ganda. O, di ba? O, di ba? Ang ganda-ganda ko. O, di ba? Shout out po sa lahat ng mga tumatambay sa aking mga kaibigan dyan sa live ko. Maraming maraming salamat po. Teka, ang ingay-ingay. Dumaan na naman yung helicopter. Lagi kong dinadaanan yung helicopter. Hindi ko siya maano. Hindi ko maano yung helicopter. Kaya, bye! Maraming maraming salamat. Pag-ibig.